Coffee lover ako kaya pasok to. The best.
Have you woken up in the morning?
Dragon Ball Z. Sherlock.
Spider across your bow and you're wondering who's gonna take me seriously.
From Italy. This is, it comes with the Arabic coffee. Arabic coffee, Brazil.
Arabic coffee is Brazil?
Yes, ma'am. Ma'am, ano pong masasabi yung ma'am, masarap po ng kape niyo?
Hindi ko pa po natitikman.
Ay, di na titikman. Sige. Enjoy po, ma'am. The best.
Nandito tayo ngayon sa may Swiss Belinn mga Kayami Hotel at upang ating tikman yung bagong bukas dito na coffee shop. Pilipino ang may-ari nito, so titikman natin yung kanilang mga latte, yung kanilang mga americano, yung mga matcha nila, and iba pang mga sweets like cakes and iba pang mga cold and hot beverages nila.
The best!
What is up everyone? Ayon, si Jed Vlogs po ito at andito po tayo sa Daily Drip Cafe. Dito po tayo sa Al Sadd sa may Swiss Belinn. Ang oras po nila ay 6 AM hanggang 12 midnight. So meron kayong maraming time para magkape, mag-chill at kumain ng mga sweets.
Nice ang kape, walang aftertaste, walang asukal to pero matamis na siya. And meron tayong ensaymada rito. Kape na walang asukal, tapos lagyan na lang natin ng ensaymada or mga cake. So, pwede kayong magkape sa loob at pwede din dito sa labas. May outdoor dining sila dito at dito pwede kayong mag-shisha. Tulad ng mga nadat ng ating kababayan, sarap na sarap sa pagsisha. Sir, gaano kasarap ang shisha, sir?
Ang sarap, ang sarap. Mas lalo 'pag kung taglamig na, mas masarap, oo, mas mabisa.
Oo, no? Pag taglamig, ano? 70 riyals lang yung shisha nila rito, kaya pwede kayong pumunta rito. Malapit lang to sa may ano lang, Al Sadd Station. Ano yan?
Ano yan? Swan. Peacock. Dragon Ball Z, ang pangatlong Dragon Ball.
Ito talaga mga kayami yung talagang nagustuhan ko dito sa mga sweets na sinerve sa atin. Talagang napakasarap na ito.
I'm a wild
Napakalinamnam niya, as in. Ang sarap niya talaga.
wrapped around my
So yummy.
falling.
Ano tawag? The best. <laughs>
If you need my high, come and taste my drug. Me so weak, you can barely stand. Get a little,
The coffee is now ready.
are you gonna be my man? Look into my Eyes, tell me what you see. Are we gonna keep dancing? Or are you gonna set me free? Yeah, you want what you can't have. Gimme, gimme more of your attention, 'cause I like it like that.